Good morning. Ayan po mga kuya, kumusta po? Pasensya na po, ngayon lang po ako nakapag-upload ulit ng video natin. Dahil nagkaroon po ng karamdaman yung anak ko. Halos 1 month po kami sa hospital. Kaya hindi po ako medyo nakapag-video doon. Na medyo bawal po sa hospital. Kaya ngayon po nandito na po yung anak ko. Nakalabas na ng hospital. Kaya ayan po.
Meron po konting video para makita nyo po kung anong kalagayan nung nasa hospital si Brancham. Ayan po siya. Oh. Nasa ICU siya nung unang pasok namin doon. Na ICU po siya. Ayan.
Katalgabatan.
Kaya maraming salamat po sa lahat ng mga tumulong kay Jam sa amin. Maraming maraming salamat po. Dahil sa inyo po, nadugtungan po ang buhay ng anak ko. Maraming maraming salamat po. Si Lord na po ang bahala sa inyo.
Naka-recover na po yung si Branjam. Kaya lang po patuloy po yung gamutan niya. Bali, na radiation siya tapos na chemotherapy po siya ng isang beses na. Bali 5 times po ata yung chemotherapy niya, sabi ni Doc Medina. Bali 5 session po ata o 6. Ganun po. Kaya ngayong araw po ay pupunta kami sa hospital para kumuha ng mga medical certificate para makahingi ng konting tulong sa DSWD at sa mga ibang ahensya ng gobyerno, DSWD, PCSO, DOH. Ayan po. Samahan niyo po kami. Let's go.
Baka daan muna tayo sa Dapdap, tapos diretso na sa Angeles, San Fernando. Ayan po.
Po mga kakuya, let's go! Papunta na tayo sa Angeles Sacred Heart Hospital. Ay. Oh, kumain ka na ata?
RD.
RD.
Ayan po, dito na kami sa medical records dito sa Sacred Heart. Ayan po, mga nakikita nyo po, yan po yung mga requirements po pag pupunta kayo sa DOH, PCSO, at sa DSWD. Ayan po.
Ayan po, nakuha na namin yung mga medical certificate. Medical yan. Papunta na kami doon sa PCSO office. Kuya, dito na po tayo sa PCSO San Fernando. Ayan po. Ayan po yung building niya. Yung mga medical records po ipapass natin dito. Ayan po. Ayan po mga kakuya, nai-forward na namin po yung mga medical certificate. Ali, tatawag na lang po daw after one week. Babalik po kami dito sa PCSO Pampanga. Po. Pauwi na po kami. Maraming salamat po sa panonood. God bless. Barangay Maimpis, San Fernando, Pampanga.